Sarap! Ah! Walang kalampagin! Kuya! Grabe. Ay, paalis na. Ah, sige. Bye-bye. Sina Otoy. Nene, Ate Seng. Yan, sina Ninong at Ninang po. Na doon. Pinakantubig ari kuya ng pulse, hindi.
Ito na nga yun.
Ah, ito na nga.
Oo.
Oh.
Nakadulo-duluhan ito.
Pinakandulo.
Oo.
Masusupa rin dito kuya, wala na.
Dito wala. Doon sa pupunta natin kung meron na.
Ah, may mga suso na.
Oo.
Pwede nang maligo din ni kuya eh. Oh.
Oo.
Huh. Ito yung Sierra Madre na rin ano kuya.
Oo.
Sierra Madre. Yan palang kanya kuyang mga bangin na ganda rin, hindi na natatamnan ng niyog.
Ay, hindi yan.
Puro bato.
Dati meron yan.
Ah, na-clearing na rin.
Meron na rin yan. Ito eh. Puno ito dati ng niyog.
Ah, wala na ano.
Oo. May luka na ako dyan ay. Sila. Nangingyog ako dun ay sa kabla ay.
Saging, ang amoy ano. Baboy damo ano kuya?
Ha?
Baboy damo ano?
Hindi. Ang away, unggoy.
Ah, marami pa rin unggoy dito.
Oo. Hindi nga makabunga yung niyog ko dun ay.
Ah.
Tinitira.
Tsaka ano kuya ang tawag nun? Usa.
Isa, yan.
Yun eh, nakahol.
Oo. Natian. Ay, hindi ba na ako siya, hindi nakakaperwisyo. Ay, baboy, saka yung unggoy.
Baboy damo ay talagang dukal ang ano ano.
Ayan, yung mga tanim. Gusto pa yung mga tinanim.
Oo.
Ang dami namin sa tubukan.
Dito ba kuya may mga dumagat din? Wala no?
Wala.
Doon ang marami sa ibang ano.
Yan ang maraming dumagat sa
Mm.
norte.
May mga tukang kalo pa dito kuya. Ay, yun ito yun.
Wala na.
Yung sabukot. Ay.
Sabot na.
Ayun kuya, haribon. Ay, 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 ayun. Tabi po, ayun. Yun kuya, haribon, yun, yun. Yun, yun, dalawa oh. Teka lang, ito eh. Yun.
Ano?
Ayun kuya oh.
Yan.
Yan kuya oh. Tukang kalo nga kuya. Ano?
Maliliit pa lang. Dito itong kalo, dito ka tataas. Oh. Pag nakahapon.
Yeah.
<laughs> Pagkataon na eh.
Yung pala kuya ang kinakain nila, baliti ano.
Baliti.
Tukang kalo, yan ang bibilis naman.
Ay, nung una yan, lalo na nung unang dating ko rito, lalaki ng tukang kalo yan.
Oo. Parang yun eh, parang mga inakain pa ano.
Nakay pa yan. Nahuli pa din, mga patanghali.
Oo.
Lalaki.
Yan inahon ni kuya ay alas 12.
Oo.
Tapos ay may oras nga.
May oras na ahonin yan.
Sa amin dati maraming ganyan ay nangawala na. Parang lumayas na rin kuya ba pag nagkakaroon ng maraming tao.
Eh dito kaya yun ay lumayas sa gawa ng power. So,
Oo.
pinaghapa yung nagsakay ba naman yung malaking kahoy dyan?
Mm. Ba, pa ilang tawid naman natin na rin kuya. Pero ito pa rin yung ilog na yun ano.
Oo, yun pa rin yun. Ito tatlo, papat.
Apat na tawid.
Papat ano.
Ah, are, apat na tawid.
<coughs> Yan ay 15 tawid.
Ah, ito, bago marating.
Baka makarating doon sa talog.
15, 15 na. Ah, pagkalinaw naman kuya. Doon sa pupuntahan natin, mas malinaw pa.
Ganyan din.
Ah.
Ang sarap din maligo, kuya.
Oo, mamaya. May mga isda pati kuya oh.
Meron yan. May dalag dyan.
Madalag ano.
Ayan, dyan ang daan dati. Eh. Ginawa ko ng daan din yan. Baka minus-minus.
Mm. Ah, din, ikaw na ang gawa na rin.
Oo.
Hindi pala mauway din.
Hindi mo kakayahin sa okay dyan.
Yung mga malalaki ano.
Ubusin. Kaya,
Yan ay dati may mga pedido ah. Ngayon ay baka bawalan, hindi po.
bawal yan. Hindi, kuha ka ng permit sa DNR.
Hmm.
Huhulihin ka pa ng checkpoint dyan.
Oo.
Sa biyahe. Eh, kung ako ito na eh, daming sultan sa Tayabas.
Mm.
Okay.
Dati hindi bawal yan ay. Nauubos nga naman.
Ito talaga sa DNR.
Magandang babahain ano. Ah, ang tubig. Hindi pa sa laula. Parang kayo din lang ata nandito eh, kuya. Wala masyadong nakakapasok din.
Tagal tayo dito na yun. Yung una.
Oo.
Yung una doon sa lahat ay sa bundok nakatira.
Dati ano?
Hindi ko ah.
Dalag kuya yun ah.
Hindi. Wala yan.
Ano yung maliliit na yun?
Wala Oo.
Palaon.
Masarap yung paksiw.
Ginataan.
Pinapaksiw kuya.
Ginataan. Kahit ano.
Hmm.
Huli ang pag namiwas.
Anong pamain kuya? Bulati.
Umang.
Ah, umang. Baka may wala nang tawid ano kuya.
10 na.
Ah, mga 10 tawid na ano.
Oo. Mga dalawang tawid na.
Ah, dalawang, ah, malapit na rin pala na kuya.
Ah, tatlo pa.
Mga tatlo pa.
Tatlo pa. Malapit-lapit na. Mabilis tayo ay.
Oo. Ay, kung mabagal ay.
Mamaya pa.
<laughs>
Pang 10.
Ay,
Pagkalaking baliti, ano kuya?
Malayan naman.
Wala laman sa loob ano?
Ano na lang magsusupod ay.
Oo.
Susupod na ngayon.
Okay.
Malamig na ano kuya? Malapit na.
Malapit na. Lalamig na eh.
<laughs> Rainforest nga. Para pati kuyang ano. Hindi na ano.
Wala na yata dito nadaan ah.
Hindi natigil ang basa ng ano.
Hindi tuloy ang huwag
Tuloy ang hamog ano. Kasama po natin si Kuya Ambo. Yan. Kamag-anak po ni Mrs.
Oh, yan eh. Dito tayo dadaan sa hagdan. Yung hagdan.
Ah, talaga siya ko yung dinidevelop na gawing tourist spot ano.
Oo.
Nilagyan ko yan ng hagdan ng lokal.
Barangay. Ang mga kabataan.
Ah.
Ang nagpapagawa na to.
Kabataan.
Oo.
Ah, talagang gusto nilang eh ano.
May bayad dito.
Ha?
May bayad ang napunta rito.
Oh.
Ay, ako naman nakasama mo, di wala kang bayad.
<laughs> Hindi, papasok din ko sa barangay.
Pasok.
Akin naman paghahakot ano.
Oo.
Yan, sa mga gustong pumunta po dito. Kuya, anong barangay?
Bilya, ibaba, Atimonan, Quezon.
Bilya Ibaba, Atimonan Quezon.
Oo.
Huh. Ay, anong gara naman pala kuya. Ah, ah.
Pagka tayo nasa ikalawa, hindi sa babaw.
So, aba.
Meron pa.
Yan, ang ganda talaga ng Quezon. Yan. Para makatulong na rin po kina kuya at saka sa mga pinsanin ko po. Yan. Yan. Narito po ang mga kamag-anakan ni Mrs. po ay. Tara po.
Ha?
Yan, sina kuya. Makakasama po ninyo. Ay, ano lamig kuya.
Pagka may pupuntang
Halimbawa kuya may pupuntang vlogger. Ah, may pupuntang mga bisita. Pwede.
yung mga kabataan na nagagay.
Ah, mga kabataan na. Ah.
Kaya may bayad din lang.
Oo. Ah. Ito po yung mga hindi pa nakikita sa social media. Nakikita dito lang sa kalakalapit po. Grabe. Alam mo mga kainsan ay ano? Ang Quezon po ba'y maraming mga ano po, puro pools po. Yung mga hindi po napupuntahan at madalang ang tao, pinupuntahan po natin.
Pupuntahan natin lahat yan.
Para makatulong po sa ano. Sa mga ayan, hello po sa Quezon Tourism. Yan.
Yun, no. Natulo-tulo, oh. <laughs> Ito yung mga gusto ko, kuya, ay.
Wala, ito lang.
Mga,
Ito lang naman ang mahirap. Marami pala na mamaya.
oo. Masarap po yung ganito. Sabi nga ay kung saan ka daw masaya.
Yo! Ayos na.
Yun, kuya. Bugnot. Bugnot ang taod.
Naligo na yung mga ano na. Meron na sa ano. Hindi mo na sapa.
Yan, sa mga pupunta po. Makipag-ugnayan lang po kayo sa Sangguniang Barangay ng Villa Ibaba, Atimonan, Quezon. Foreson po ang pangalan ng falls. Foreson. Ang daming doon ka lang, oh. Kinakain din yun, eh. Grabe. Ah, pwedeng magpadulas, oh. Ah, may swimming pool ang ibabaw. Ibabaw po ito nung pinuntahan nating falls kanina. Ah. Hindi lang tayo makapunta po diyan. Ah, ang isda pati, oh. Yan.
Yan, ang ibabaw. Aba, patataas. Kuya, may isa pa pala. Ha? Ah, may isa pa po pala. Sa kataas-taasan, tara. Tatlo pala ito.
Yeah.
Taluto. Nalaking kahoy din niya, kuya.
Mahirap lang. Mahirap ang madulas sa sakit yan. Kaya ganyan.
Taluto. Laki oh. Doon po kami galing sa baba. Whew.
Dan, dito ka ang palipad.
Ito na, kuya. Huh. Huh.
Dito pa sa langit yan. Oo. Huwag ka dyan. May nanghihila dyan.
Dito.
Oo.
Kami nanghihila.
Oo. Wala.
Utoy, dito ka dito.
Tubig. Yan o, ang dagat.
Huwag ko tinadaan doon. May nambaba baka daw. May mambatak.
Ay, sa kabila.
Sarap maligo doon ni kuya oh.
Oo.
Grabe ano.
Yeah.
Toy, dito tayo dito. Grabe ano kuya.
Ay,
Kita ang dagat kuya. Asan kuya are? Asya nga ano. Grabe ano, tatlo. Are kuya yung isa.
ay pa, sabi.
Ah, sa iba-ibabaw.
Ano?
Ah, doon na tayo kuya sa ibabaw kuya.
Wala.
Pwede po nilang gawin padaos-usan na rin oh. Papunta doon. Parang natural swimming pool po siya eh oh. Natural swimming pool po sa bundok. Ari oh. Yan po yung tatlong pools. Grabe oh. Pwedeng padulasan oh. Ang galing din ng kalikasan eh ano. Slide. Hanggang doon. Tapos po ay diretso na sa natural swimming pool. Natural pool. Galing. Sarap! Ah, tanggal ang pagod. Kuya, <laughs> hindi ka maliligo kuya. Mga kaisan, uulitin ko sa mga nature lover na kagaya po natin na gustong umakyat ng bundok. Ang address po, Villa Ibaba. At you know, Villa Ibaba. Makipag-ugnayan po kayo sa Barangay Hall, ano kuya? Sa tourism po.
Oo. Sige, so. May naligo. May grupo eh.
Kaya, <laughs> siya ano. Yan kuya, thank you. Tayo pababa na tayo kuya.
Oo.
Yan. Kami po ay pababa na.
Dito na tayo sa Nyugan.
Kuya, may tinapay din eh.
Ay, ako busog.
Tsaka chocolate.
Pag almusal tayo ay.
Oo. Ano may chocolate kuya para ano? Pag ba nanghihina ang tuhod.
Ay, oo.
Kaya lagi ako may dala pag naakit ng ganito.
Paborito yan ng mga may diabetes. Wala pa naman ako.
Oo. Ay, ako wala. Normal pa rin ako lahat.
Gawa ng lahi namin yan ay.
Ah, may diabetes ang lahi kuya.
Oh, si Kuya Erling nandun ka.
Si tatay.
Oo.
Tatay Bianan.
Oo. Pag may alam na interview.
Ang laking kahoy na rin ano kuya.
Tulok na kaya.
Igi.
Ha?
Igi.
Anong kahoy kuya yun?
Igi.
Igiw.
Oo. Ano, at lalaking kahoy yan.
Ang lalaki nga oh. Mga sinaunang daan kuya.
Ay, lalagi. Tiga, tiga. Diyan sa ibabaw.
Sa ibabaw dati, lumalim na ano.
Lumalim na lumalim.
Kakain ng, kakakarga ng kopra.
Hindi. Tubig ang tatalaga.
Ah, tubig po.
Pag tag-ulan, palalim, palalim.
Eh, siya nga. Yeah.
Dati dito, hanggang dito pa lang yan.
Oo.
Nag-aahon ako dyan. Eh, wala na akong nilulukad ngayon dyan eh.
Kaagos, kaagos, ano.
Oo. Naanod ng lupa. Gawa ng kabayo, dadaanan, hindi patigil.
Yeah, yan nga.
Pag umulan ng malakas, anod.
Tapos ay makakalkal uli ng paa.
Oo.
Aanod na naman.
We've been living in sin so long, all the fields are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright.